Isa na namang nakaka-good vibes na araw. KimPau dinner date at ice bath. Trending agad. Palagi tayong ginugulat ng couple na ito. Mas lalo pa silang naging sweet sa isa't isa. Nadadagdagan na rin ang kanilang mga hobbies habang magkasama o tuwing magkasama. Nakaka-excite ang kanilang ganap. Mas nai-enjoy nila ang araw-araw. Kahit pagod sa work, dahil na rin sa nagkakasundo sila sa mga bagay-bagay. Ito ang wala sa ibang love team. Na trabaho lang ang kanilang bonding. Ngunit, ang KimPau, asahan mo, halos palaging may masayang ganap. Ang pag-workout ng sabay, biking, at itong ice bath, moms nila. More on sports talaga sila at healthy living ang mga inaatupag. Madalang mo silang makita sa mga party-party, pera na lamang kung may special occasion. Ganyan ang masarap suportahan. Mas namomotivate ka at naiimpluwensyahan pa sa kanilang ginagawa. Hindi lang basta workout ito, pati na rin ang mentalidad ay malaking bagay at tulong, lalo na sa mga nakakaranas ng mga depression o anxiety. Talamak ito noong pandemya at hanggang ngayon, malaking bagay, lalo na sa mga kabataan o may edad na. Saludo kami sa inyo, KimPau. More hobbies pa at sweet moments para tuloy-tuloy ang kilig. Anong sa inyo rito?